Mga kapuso, mamunog nga pag-ulan dala sang habagat nga ginpabaskog sang bagyo sa gwa sang Philippine Area of Responsibility nagresulta sa pagbaha sa pila ka lugar sa Western Visayas.
Biyahe sa mga sakayan pandagat nagapadayon. Si Zen Kinantang Sasa nakatutok live gikan sa bahin sang Barangay Arguelles, Jaro, Iloilo City. Zen, ano nang latest?
Jert, Adrian, madamo nga mga pamilya sa Western Visayas ang naapektuhan sang baha kasunod sa nga wala untat nga pagbubo sang ulan humalin pa kagabi, samtang klase sa mga probinsya ang ginsuspende man.
Naglutaw ang kagamitan sa mga residente sang ginsulod sang tubig baha ang pila ka mga balay sa Sibalom, Antique kagabi. Nangin madasig ang pagsaka sang tubig bangod sa mamunog nga ulan. Masobra naman 1,000 ka mga individual ang ginpang-evacuate sa 18 ka mga banwa sa probinsya. Base sa report sang PDRRMO, pila ka insidente sang pagtiphag sang duta ang nagluntad, apang minimal lang ang epekto sini kung ikumparar sa mga lugar nga ginbaha. Passable naman sa mga motorista ang mga national highway. Sa Tobias Fornier, may 66 ka mga pamilya ang ginpangbakwit. May isa man ka balay nga narumpag bangod sa mabaskog nga ulan.
May mga 545 families ang nag-evacuate o kung mga 1,825 ka persona dya sa atin nga mga munisipyo dya sa Antique nga naapektuhan, no, kag ang bahal ka dya amuro dyan sa Pandan, dyan man kita sa Lawaan, Bugasong, no, kag may mga areas man nga naapektuhan dya sa Hamtic kag sa Sibalom.
Ang pagbubo sang ulan ang dala sang hangin habagat nga ginpabaskog sang bagyo nga yara sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Madamo man nga mga LGU sa probinsya ang nagkansela sang klase. Sa Iloilo City, ginpapauli ang mga estudyante bangod ginsuspende ang klase. Sa Aklan, gindeklarar ang class suspension sa bugos nga probinsya. May class suspensions man sa pila ka mga banwa sa Iloilo Province kag Capiz. Sa Parola Wharf, ginabantayan ang panahon bangod sa tion nga mag-zero visibility, temporaryo nga ginapauntat ang biyahe sa mga fiber boat. Apang wala naman sang stoppage order nga gin-issue ang Philippine Coast Guard sa mga sakayan pandagat kag nagapabilin nga normal ang biyahe sa Iloilo.
Ang inyo Coast Guard diri sa province ng Iloilo naka-heightened alert sa subong nga panahon, ready to deploy kag anytime nga may ara nga emergencies, ara kami para mag-response.
Sa Negros Occidental, 22 ka mga LGU ang nagkansela sang klase bangod sa malain nga tiyempo. Kadamaan, tanan nga level ang ginkansela sa pareho nga pampubliko kag pribado. Ugaling sa Bacolod City, gintugyan sang alkalde ang desisyon sa mga tagdumalahan sa eskwelahan. Sa sining universidad, kanselado man ang klase sa college department apang nagbalik ang mga kabataan agud magbayad para sa ila exam sa Lunes.
Sa Lunes, ano na, nang exam na namon. Di mo na naging agaw ko bayad subong.
Tiga kay kinanglan gid.
Pero safe lang kami nga makapuli kami karon nga no amo lang ni gyapon ang ulan.
Nagapabilin naman nga may biyahe gikan kag padulong sa Bacolod City kag mga puerto sa Negros Occidental. Sa advisory sang PCG Northern Negros Occidental, ginapanugyanan ang mga magagmay nga sakayan pangdagat nga ipaiway na ang pagpalawod.
Jert, base sa forecast sang PAGASA, yara sa heavy to intense rainfall ang maeksperyensyahan subong nga weekend, gani ginapaalerto ang mga residente. Ginapanugyanan man ang mga apektado sang baha nga magpabilin anay sa mga evacuation center agud hilway sa peligro. Jert?
Madamo gid nga salamat kag halong kamo dira, Kapuso Zen Kilantang Sasa.